Magandang araw sa inyo mga idol, ano? Sa lahat ng nag-request dyan, ano? Nag-comment kung alin yung kaibahan sa yellow breasted fruit dove, ano? Sa ibon na to. Kung ano yung kaibahan ng lalaki at saka babae, ano? Ito na yung sa mga comment nyo, request, ano? Sasagutin na natin. Tingnan nyo mabuti. Ito yung babae mga idol, ano? Yung babae. Kaya ko lang hawakan kahit isang kamay. Tulad sa lalaki, medyo malaki talaga siya. Hindi kaya kahit hindi kaya ng isang kamay lang, ano? Tingnan nyo mabuti mga idol, ang kaibahan talaga sa kanila, medyo maliit yung ulo ng babae, ano? Yan, no? Medyo maliit yung ulo ng babae. At saka yung sungo niya, no? Medyo mahaba, ano? Yan. Pati yung kulay niya dito sa dibdib, hindi masyadong madilaw. Hindi katulad ng lalaki na medyo parang makintab talaga siya, no? Dito sa harap, no? Yung paa niya medyo maliit kunti, di tulad, di tulad sa lalaki, ano? Yan. Ito yung babae. Ito yung kaibahan sa lalaki at saka babae. Hindi talaga kayo na malilito sa kanilang dalawa, no? Yan, no? Medyo maliit. Tapos yung kulay nga dito sa dibdib, dito sa ulo nila, medyo ma-, uh, maliit yung kunti yung sa babae. At saka sa ano nila, sa sungo, sa tuka, medyo mahaba ang sa babae, ano? Yan mga idol, kukuha tayo ng lalaki. Ito kasi yung babae, ano? Tingnan nyo ng mabuti para hindi kayo nalilito sa kanila. Sa lahat ng tag-, nag, nagtatanong dyan, ano? Sige. <clears throat> Yan mga idol, kumuha ako ng isang lalaki, ano? Para talaga, ano, ma nalaman nyo talaga kung alin yung lalaki saka babae sa yellow breasted fruit dove, ano? Yan, oh. Yan. Ito lalaki din to. Medyo malaki yung paa niya, no? At saka yung dibdib niya medyo makintab yung kulay yellow niya, no? At saka malaki yung dito sa dibdib niya, yung kulay, ano? At saka yung tuka niya, oh, medyo ano, maikli lang konti, hindi tulad sa babae na mahaba talaga. At saka yung ulo niya, yan, no, yung ulo niya, nakikita niyo, no, di ba? Medyo malaki talaga yung ulo niya.
Sa lalaki. Ah, mga idol. Yan. Tsaka yung katawan niya medyo malaki din. Oh, yan. Makintab talaga yung kulay ng lalaki. Hindi tulad sa babae, ano. Yan, oh. Yan, yung ulo niya malaki, yung tuka niya medyo maikli lang na parang may yellow din dito sa tuka niya, sa unang tuka. Yan. To, sa dibdib niya, oh, yan, oh. Parang dilaw na dilaw talaga yung kulay, ano. Yan. Wala pa tong buntot mga idol, no? Kasi ito yung